Oh.
Tama yung sura ng simento dyan, kan.
Wow.
Kaya ng isda.
Laki.
Baka ito ay katawanan na kabel ko ng malaking huli.
Ano pa talaga ito? Simento na yun?
Woo!
Ito naman bago.
Oo.
Yung bangka.
Oo. Talagang, ano yan, kaya na pumapala ng
Hindi mo alam magkaintindihan yan yung bangka.
Ay, hindi talaga magkaintindihan yan. Taas na yan ang maigi.
Kung una suon yan,
Ano kaya ito? Yung huling lakatan nila?
hindi. Tatlo.
Ah, videoan natin. Oh, laki. Ah, ang laki. Di na mataas. Ang laki. Wow. Chamba. Chamba. Guys, di namin kaya. Nagpaguyod lang kami. Ah, ang laki. Oh. Di mataas. <laughs> Yan po, tinulungan po kami niyan. Sila sa Jason. Tinulungan kami magtaas ng isda at hindi po talaga kaya. Nasa mahigit 400 kilos. Laki. Pauwi na kami.
Oh. Ay, nakasabit sa lambat, pay! Putulin na! Putulin na! Yan!
Ay, nakawala!
Oh, laki.
Bunot eh, bunot.
Ano daw, kahoy? May uso?
Pre, dali na yung ano, yung mabilog. Oh, okay. Grabe. Sa buntot ba, sa buntot. Ay, mabilog, isang mabilog. Tapos yung manyumbok.
Basahin mo!
Dahil pinutol nyo na yan dyan sa ano?
Buntot niya, may ano yan.
Pre, katsilyo, yung gulok.
Pare, tali ito. Tanggal mo ang lambat.
Pre, iwan mo na yung buntot ba, pre?
Tanggal ang lambat.
Iwan na yung buntot para makuha na yung ano, ano na lang oh. Putulin na lang yung, pre, yung gulok dyan. Putulin na doon sa ano.
Dali. Basta naman ay.
Oh, ayun oh, ayun oh.
Maganda pagkasama ko tayo.
Ah, kasabit yung ano. Yung buntot doon sa lambat. Ano. Laki, laki oh. Buntot pa lang eh talagang napakalaki. Oh. Yan. Sinerte. Sinerte. Yun, oh, tinaas na. Ayun oh. Grabe.
Pare mo na baka.
Ah.
Hoy!
Ang laki-laki.
Toy, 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 toy.
Oh.
Pare mo ni baka ito no.
Mar, yan oh. Okay. Oh, manong, manong, manong. Si Uncle Pusing, ano. Mabara to, diskarte.
Kanya-kanya to.
Ha?
Dahil ito, ang dami. Dahil tao ay. Teka lang, teka lang.
Lamsat, lamsat. Pre,
Tanggal na yan.
Oo.
Pangangkan yan ah.
Laki talaga. Laki talaga, be.
Laki nga eh.
Ano yung patras ang hila nyo? Tinali namin.
Ang laki niyan.
Walang lambat. Tinali namin. Wala, hindi namin kaya.
Putulin mo muna ito, putulin mo muna yan. Para magaan.
Dito na oh, diretso na pag
Eh, mamaya. Yan, at bigyan niyo ng mga lagkat ng pagtaas dyan. Yan.
Kanya-kanya to.
Ha?
Vlogger na ka.
Mamaya.
Grabe ang laki ay. Ate Los, may pang-reels na kami. Salamat na lang.
Para yung mga huli sa tunay, talagang
Doon ka sa taas oh, para mapita mo ng buo.
Ang dami ng tao.
Doon
Kaya kung tubig ko. Tayo sa paa mo. Huwag mo na, ano. Mamatiba doon. Matakta ka na rin, oh.
Buo pang.
Hindi lang.